Sweldo ko po, isang buwan, two thousand. Doon sa barangay, Sambagan. Yung sweldo ko, okay lang. So, sweldo ko two thousand, ang two hundred, bibigay ko sa akong pamangkin. Yun ang five hundred sa akin. Ang one thousand, deposit ko sa bangko, savings. Ako po, wala ko ng asawa, wala ko ng anak. Wala man sumagot sa akin ng babae. Hindi ko alam, wala, wala ko ng asawa.
Kapatid ng tiyo uncle ko yung mama ko namatay.
Eh, Rachel, kunin mo ang damit, ang labhin mo dito.
Yung uniform niya, araw-araw ko po nilalaba po. Mga Sabado po, damit niyang pangbahay, nilalaba namin. Ang binibigay niya sa akin, one fifty lang po. Yung sa pinsan ko po, two hundred lang ang sa pinsan ko ang buwan-buwan. Yung isang kamag-anak namin magbibigay ng, ng ulam sa kanya po. Araw-araw po, gabi-gabi. Kahit ganun siya, mahal namin siya po. Kasi iisa lang siya po, wala na talaga siyang katulad. Proud ako sa tiyuhin ko po. Nakakatulong siya sa, sa lahat ng tao na ma-, makatraffic sa sasakyan. Kahit tungkol siya, wala siyang kamay, nakakatulong siya sa mga tao po.